Idol, dito tayo kay Boss Albert mga idol. Ito mga medyo ano to, 7K mga idol ang presyuhan. Oh. Medyo mabigat-bigat to. 7K daw. Oh. 7K mga idol. Oh. 7K yan mga idol. Medyo mataas-taas. Hindi ko alam kung bakit mataas. Mendoza raw yun, kay Mendoza galing. Pero ang ano niya, high station lahat oh, mga idol. Oh. High station mga idol, 7K. 7K lahat oh. Oh. Mga stag to. Stag mga idol, 7K. Yan. 7K lang to mga idol. Ay, 7K lang. 7K. Oh, medyo mataas to pero quality quality oh. Stag siya. Oh, mga farm galing to mga idol. Mendoza Farm. Isa. 7K. Quality quality naman oh. Grabe. Pogi. Ayun oh. Gaganyan ng manok. Talagang ano. 7K to mga idol ah. May buhat sa Boss Perry mga idol. Nabili na. Ito 4K mga idol. May bawas pa rin to. Mga bawas naman paninda ni Boss Perry mga idol. 2, 4, 6, 8, 10, 12. O, si 12 dala ni Boss Perry, naubos na mga idol. Ay, naubos na, nabili na yung lima kagad mga idol. Ganyan kabilis mabili yung mga paninda ni Boss Perry mga idol. Ayan, balikan natin si Boss Perry mamaya ulit mga idol. Idol. 4-5 mga idol. 4-5. 7-5 nakuha mga idol. May mga bawas pa naman yan kay Boss Perry. Nakuha na ng 4-5. 7-5 nakuha mga idol. Kay Boss Perry. Bali 3-7 isa. Mga idol kay Boss Perry. 5K. Pumpkin sweater, double banded pa. Yun oh. Oh. Hindi naman kay Boss Perry. Boss Perry, ano bloodline yan? Bloodline. Gilmore. Magkano yan? 4K lang. O, 4K daw mga idol.
Ito solid oh. Oh, mayroon pang white. Yeah, boss, magkano yan? 4K. 4K mga idol. Ayan oh. 4K mga idol. White Kelso ni Boss Perry. White Kelso.
7, sige, 7.
White Kelso mga idol. Boss Perry. Kay Boss Batang mga idol. 5K to. Mga early bird. Kay Boss Batang ha mga idol. Boss Batang to. May number tayo ni Boss Batang mga idol. Ayan o. 5K mga idol.
Siguro saan pasok na pasok sa'yo to.
Oh.
Basura akin, pero maganda kanila. Ha? Triple banded to, basura.
5K mga idol oh.
Pag mga dilaw kanila. Ano kaya yan?
5K mga idol. Kay Boss Batang to.
Kanina, puro kasi tanggi.
5K, 5K mga idol. Oh. 5K, 5K mga idol. Kay Boss Batang. Tawagan nyo lang si Boss Batang mga idol.
Sa akin, di mo pa makuha. Tag 5,000 presyo ko sa'yo, di mo pa makuha yan. Gusto mo, bitaw mo muna, pagbulok. Libre.
5K, 5K mga idol. 5K din. 5K din yan mga idol oh. Oh. Kay Boss Batang yan mga idol.
5K to mga idol. 5K mga idol.
Ibigay na daw sa'yo. Bilis.
Eh, Boss Batang to mga idol. Mga early bird. Early bird din to mga idol. Ano? 5K, 5 mga idol kay Boss Batang. Boss Batang to 5K mga idol. 5K, 5K mga idol. 5K, 5K kay Boss Batang to mga idol ha. Golden Boy. Ito kay Boss Batang oh. Boss Albert, pagbabalik ah. Ah. <laughs> Ano sa'yo? Ito mga idol. 5K, 5K daw to mga idol. Yung mga bloodline ito, boss. Bloodline. Golden Boy. Mga idol, Golden Boy. Okay. Kay Boss Batang mga idol. 5K daw to. Oh. 5K, 5K mga idol. Kay Boss Batang. Golden Boy to mga idol. Oh.
Dito yung sisisi mo.
Kay Boss Mac.
Wala rito. Uy, doon ka maghanap. Marami ka.
Kay Boss Mac to mga idol.
Oh, ano yata, tag 1.5 yata sa'yo.
5K daw to, 5K. 5K.
Wala. Kahit 3 buwan, hindi mo ko makita.
5K to mga idol.
Para umalis ka na kaagad.
Kay Boss Mac to. 5K. Ayan, solid yan. Solid henny.
Ang hirap na magbenta rito. 5,000 nga lang presyo. Tingnan mo naman nasa postura naman po. Ipagbibitaw nila kung mahina eh.
4-5 mga idol.
Ayan, ang may-ari niya, ayan, oh, yung
<laughs> Hanggang dito, boss.
5,000.
Ayan eh.
Yung Gilmore yata. Yung mga mag-online din, wala na makuha.
Ito, Gilmore.
Kaya dito.
Gilmore, mga idol. Kay Boss Max to.
Ganyan na design.
4K, no?
Dito sa isa yung maliit.
4K. 4K, mga idol, oh.
Kasi si ano eh, siya ang una kong tinawag eh. Yung nakaupo dito eh, tapos
Sa number na ni Boss Max to, o sa'yo?
Ay, isa.
Ito.
Ang dami nga nila.
Ito, mga idol, oh. Oh. 4K, mga idol.
Doon nga yung hinahanap mo, nandun yung hinahanap.
4K. Mga idol, oh. Oh. 4 mil din to. Kay Boss, ano. Kay Boss Steve, mga idol. Ayan, oh. Solid mga manokis ni Boss Steve, mga idol. Solid, mga idol. Kay Boss Steve to, mga idol, ha. Solid yan, mga idol. Boss Steve. Kay Boss Steve lang, mga idol. Boss Steve, pabigay naman ng number natin.
094747 61102.
Yon, Boss Steve ng Bocaue, mga idol. Puntahan nyo lang, mga idol. Taga saan nga pala kayo?
Bulacan.
Bulacan, saan yung Ildefonso, mga idol. Kung gusto nyo puntahan si Boss Steve, pwede naman, ano? Pag maramihan. Yan. May mga bawas pa ba to? May mga bawas pa. Ayun, may mga bawas pa rin, mga idol. Tawagan nyo lang sa binigay na number ni Boss Steve. Boss, salamat ha.